Magandang umaga mga palangga. Pahinga kami ah.
Bilhin ko lang niya. Ah,
Nagugutom kamo kami eh. So, kain muna kami itlog ah. So, mana, masarap man ang itlog, Bunjing.
mabubuhat pa na de.
Masarap man ang itlog.
Gaano kasarap ang itlog nga ginbilita doon?
Ang nami. Ah, yummy.
Masarap ang itlog.
Yummy. Ma'am, masarap ang itlog, ma'am, oh.
Teng, ang ano? Ang itlog.
Ang egg.
Kailangan natin ito ang itlog, ma'am.
Ang itlog o hotdog?
Itlog.
Ay, itlog.
Itlog.
Itlog, oh, na
Itlog.
Kung walang itlog, hindi mabuo.
katatapos lang namon magbinta ng, it- ng tinapay, ah.
Eta, good morning.
So, pahinga muna kami, ah.
As of now, kamusta?
Kailangan, Bunjing, maubos yung hopya, ah.
Shout out na kay Clara sa may Valeria, sa Piak.
Nabugat na na akon gani nga po pinakaon na talaga ka mais nga pilit.
Shout out anda. Shout out sa mga followers naman.
Ang at, at ang itlog, mga palangga,
Ito ka dunglay dunglay.
kailangan natin kumain ng itlog kada araw-araw.
Dapat lang may blata. Mapali, mapalidi lang.
Healthy ito sa ating katawan.
Duwa-duwa ginita aw.
So, itlog, kainin natin mga palangga, ah. Pag-shout out pala sa aming mga followers dyan, ha. Have a blessed day for today, ah. Bye-bye for a while.